Hello guys, good day po sa ating lahat. Sana po ay nasa mabuti at maayos tayong kalagayan. At magandang araw po at maayo adlaw sa inyong tanan. At eto nga po, at itutuloy natin yung ating coin hunting series. May dalawang balot pa po tayo na B S P at N G C. Halo po ito guys. Isang balot lang po ang ating bubuksan para po hindi ganong mahaba yung ating channel. At sa huling video nga po natin, nakakuha tayo ng year two thousand three na reverse two A. Pero common lang din yung guys. Ipinalit ko lang po doon sa nakalagay sa ating coin capsule na reverse one B. Okay, unahin na po natin to. May halo pong N G C to na one hundred, worth of one hundred. three hundred po kasi ang isang balot nito. Okay, umpisahan na natin guys. Sana makadali tayo ng hard to find or semi hard to find. Kaya naman ay error coin. Okay, unahin na natin guys yung N G C. Ang first batch natin ay N G C na ten peso. Okay, first coin natin twenty eighteen. Common. Next coin natin twenty eighteen ulit. Common. Next coin natin, hindi ko na gaanong makita ah. twenty nineteen ba guys? twenty twenty. twenty eighteen pala. Wala na, mahina na yung mata natin guys. <laughs> Kasisilip sa ating mga barya. Okay, next coin twenty nineteen. Common lang din to guys. Okay, next coin twenty nineteen ulit. Common. Next coin twenty nineteen ulit oh. Nung una eh, mahirap din tong makita dito sa aming lugar, pero ngayon eh napaka-common na lang din niya. Silipin ko lang guys. Ah, twenty eighteen pala. Naduduling na talaga ako. Year twenty eighteen. Okay, next coin twenty eighteen ulit.
Wala na, malabo na. Common. Next coin natin. Year twenty eighteen. Common. Next coin natin. Another twenty eighteen. twenty eighteen ba? twenty nineteen. Silipin ko lang guys. twenty nineteen. Common lang din. Okay, ang ating last coin sa ating first batch na N G C ten piso. Year twenty nineteen or eighteen. Oh, year twenty nineteen guys. Common, wala tayong nadali dun sa N G C na yun. Okay, ang ating second batch sa ating ten piso coin hunting. Kailan kaya tayo makakadali ng hard to find dito guys? Okay, next coin natin ay first coin natin sa ating second batch. Year two thousand five, common. Next coin, two thousand three, common. Next coin natin, two thousand two. Next coin, two thousand three. Common lang din. Next coin natin, year two thousand two, common. Next coin, year twenty seventeen. Common lang din yan guys. Another twenty seventeen. Next coin natin, twenty ten. Common lang din. Next coin natin, year two thousand six. Ano ba to? Dumi lang ba yun? Sisilipin ko lang guys. Ah, wala. Kalawang lang guys, kalawang. Puro na dumi. Okay, ang ating last coin sa ating second batch. Year two thousand one. Common. Okay, ang ating last batch. Ang first coin natin sa ating last batch. Year two thousand six, common. Next coin, twenty twelve, common. Year two thousand six, napakarami talaga ng year two thousand six na ten piso. Next coin, common, twenty ten. Next coin natin, twenty eleven.
Common. Next coin, two thousand five. Common lang din. Next coin natin, two thousand six na naman. Common lang yan. At another year two thousand six. Napaka-common talaga ng year two thousand six. At ito siguro yung ating i-update. Reverse one na two thousand six. Diyan ka lang muna sa tabi. Ayun, nakadali tayo guys. So ilagay na natin to sa ating sirkulasyon na two thousand six. Common lang yun guys. Yun sana yung i-update ko eh. Eto po, nakakuha tayo ng semi hard to find na year twenty sixteen. Ang ganda pa ng kondisyon guys oh. Ayos. Diyan ka lang muna. Okay, ang ating last coin sa ating last batch na ten piso. Common. At eto nga po, nakadali tayo ng twenty sixteen na semi hard to find. Mas maganda po sana yung ano, twenty fourteen. Ang semi hard to find po kasi dito guys sa ten piso na B S P, year two thousand at year twenty fourteen, at ito po ang year twenty sixteen na ten piso sa B S P. At medyo maganda po ang pagkakaano dito. Ang kondisyon niya maganda pa. Okay, i-update ko na rin po kayo dito guys sa year twenty sixteen na ten piso na nahunt natin. Ayos, meron tayong pangreserba. Meron na rin po ako nito guys. Marami-rami na rin po yung ganito ko. At ikikip po natin to dahil semi-hard to find na po ito. At sa mga susunod pang taon, siguradong tataas ang value nito. Lalo na pag na-demonetize na po ang ating barya na B S P na luma dahil may bago na po tayo. Ito, N G C. At hindi po magtatagal, ma-demonetize na rin to. Okay, ang twenty sixteen po may frequency na two percent po, reverse three B. Yung twenty sixteen na ten piso. Isa lang po ang variation nitong year twenty sixteen natin, reverse three B. At mayroon po itong price appraisal na nakalagay sa kanya sa very fine po ay sixty-nine pesos. So napakalaki na rin nito.
Sa extra fine po ay walang price appraisal na nakalagay sa kanya. Ganun din sa A U condition at uncirculated condition. Wala pong nakalagay sa kanya. Sigurado pong mas mataas ang presyo nun doon. Dahil dito po sa very fine condition ay meron ng sixty-nine pesos. So hindi na masama guys, not bad para sa ating semi hard to find na twenty sixteen. Okay, yun lamang guys. Maraming salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating coin hunting. At meron pa po tayong isang balot sa ating coin hunting sa ten pesos, sa ten pesos na B S P at N G C rin po ito halo. At pag naubos po natin yon, ito ang isusunod natin. Worth of five hundred, four hundred na one piso. Okay guys, yun lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. Happy hunting po. God bless and peace out.